Hi guys! Welcome back to my channel! So for today's video, magluluto naman tayo ngayon ng pritong isda at gulay-gulay na sinabawan. Papainitin lang natin tong mantika tapos mag-uumpisa na tayo dito magprito. Bali, apat nga lang pala na tilapia yung magkakasya dito pero go lang. At habang hinihintay natin yun maluto, mag-iwa na tayo nitong ating sibuyas. White onion nga pala guys yung nabili ko na ito sa palengke kaya ito na lang yung gagamitin natin. In-slice ko lang siya ng paganyan tapos i-slicein ko din yan ng paganito. At kapag na-slice na natin yan, ito namang bawang isunod natin. Bali, tatanggalin lang natin yung balat niyan tapos iiwain na natin to sa maliliit lamang. Hindi pa nga ako tapos sa aking paghihiwa pero binalikan ko muna tong aking piniprito. Binaliktad ko muna tong lahat para naman maluto yung kabilang side. Nung nabaliktad ko naman na silang lahat, binalikan ko naman tong aking hinihiwa. Nung natapos naman na ako sa bawang, sinunod ko naman na tong luya. Pahabang slice lang naman ginawa ko dyan. Pagkatapos naman nun, binalikan ko na tong isda. Luto naman na to kaya iaahon na natin to sa kahirapan. Pagkatapos naman nun, magsasalang naman tayo ng panibago pang isda. Bali, marami-rami din tong piprito nating isda mga mare pero hindi ko naman nabibidyohan lahat. At ito nga mare ang mga naprito ko. Yung isang buntot nga dyan mare ay nasira pa kasi nga dumikit sa kawali. Any tips nga po para hindi dumikit yung isda sa kawali? Habang inaantay ko naman yung binalikan ko naman tong aking mga hihiwain pa kasi di pa ako tapos. Bali, bumili din pala ako ng kalabasa, tinati ko lang naman to sa tatlo. Bali, tinanggal ko lang yung buto niyan tapos binalatan ko na to. Sa pagbabalat naman nito, wala namang tamang pagbabalat. Pwede rin namang hindi na to balatan pero kasi papakainin ko si Baby Earl kaya binalatan ko na. I-slicein ko lang to ng paganyan tapos hahatiin ko din sa gitna para hindi siya masyadong makapal. Meron nga din pala akong nabiling okra kaya isasama ko na to. Meron din akong nabiling siling labuyo pero hindi to kasama. Nagkilawin na isda nga din pala ako guys, di ko lang binidyohan at para dun yung sili na yan. Nung binalikan ko naman na tong isda para baliktarin, naloka ako at sobrang hirap niya talagang baliktarin gawat dumikit na nga siya sa kawali. Pero okay lang, nabaliktad ko siya ng tama. Pero etong isa hindi pa naman siya luto kaya hindi ko muna siya babaliktarin. Habang nasa kalagitnaan naman ako ng pagluluto, umiyak na tong si baby. Kaya ifo-full tank lang natin yun habang niluluto natin yung isda doon. Hindi naman yun masusunog mga mare kasi mahinang apoy lang yung ginawa ko doon. Bubusugin ko lang to si baby tapos ibibigay ko na to kay tita niya. Umiyak lang naman siya kasi nagugutom na siya. Pero mga mare, mabait yan.
Pasensya na nga pala kayo mga mare sa boses ko kasi masakit yung lalamunan ko. Na-trigger siguro kakakain ko ng matamis ng bagong taon.
Pagkatapos ko naman tong i-full tank si baby, binalikan ko naman tong niluluto ko. Konti na lang naman na to, mga mare, at matatapos na tayo. Sobrang sarap talaga na itong pritong isda, lalo na kapag may sawsawan kang toyo, kalamansi, sili, pwede rin namang suka. At ito na nga, mga mare, yung aking nilutong sabaw kanina. Yung mga ginayat-gayat kong gulay, dyan ko nga pala nilagay. Hindi ko na nga pala na-videoan kanina kasi nalobat yung cellphone ko. Pero mga mare, natimplahan ko na nga din pala yan. Hihintayin na lang naman nating lumambot tong ating kalabasa tapos pwede na yan. Ay mali, hindi pa pala pwede yan kasi may lalagay pa tayo dyan. Ito nga pala yung lalagay natin dyan na dahon. Talagang kapag may ganito yung sabaw, napakasarap talaga higupin ng sabaw. Aminin. Nung nasalin ko naman na, hinalo-halo ko lang ng bahagya. Since medyo malambot na nga tong kalabasa, isinunod ko namang maglagay dito ng kahit dalawang piraso lamang na isda.
Yung pinrito kong isda nga pala yung nilagay ko dyan, dalawang piraso
Ulo at buntot nga pala yung nilagay ko dyan, mga mare.
Tag-isa
Dito ko na tatapusin tong video, mga mare. Sana nag-enjoy kayo. Yun lang. Bye-bye!